Isang mapagpalang araw sa ating lahat dyan mga boss. So welcome back sa ating YouTube channel mga boss. O welcome back sa ating vlog, no. So karon ah ah uh, ano ato na to tong kuan bulak, update ta sa bulak, no, sa durian. Ah, nanaktak na. Itong lingin ni taktak na siya. So ato na to para makita ninyo. So tara mga boss. Tara. <clears throat> Tara mga boss. Tama ni mga boss. Ano? Tara. Tara mga boss. Parang dol-dol na mga boss. Diba? So inani mga tayo mga boss. Ah, ano na humana na mo na iguano. Humana na mo spray. Ah, wala lang na mo napakita sa inyo ha. Wala na ko napakita kay wala lagi mo gunit sa cellphone, no. So gitirahan na mo ni og kuan. Calcium boron o calcium boron o kanang pulyar na California grower. Tapos gitira na mo og kuan, gitira na ko gamay na kanang pesticide, no, insecticide, no, kuan karate. Ah, gamay lang karate gud pa baho. So kani mga boss, na ako'y ihatag sa inyo na idea mga boss, no. Ah, sa ako lang ning practice dire, no, sa mga practice dire sa area. Ah, kaning inani mga boss, ayon na ni spray og insecticide mga boss ha. Kaning inani na gani oh. Kani nang gawas na, no. Nanggawas na ang bulak, no. Kanang iyang puti nang gawas na. Ayaw na pag-spray, no, kay <clears throat> ah para makasupsop ang kuan mga boss, para dili bahuan ang mga bubuyog mga boss. Kaya mga bubuyog man gud ang musupsupan ni para moana ang bubukhad, no. So makasimot ang karon humot kayo tungod ani, no, humot kayo diri, no. Ah, makasimot ang buyog ani manawag nagkauban, tapos kuan na mo ni mo supsop diri para mo bukhad ang bulak, no. So kung may spray ta, di ta mag-spray og kanang insecticide, no, para dili bahuan ang kuan ang mga bubuyog para daghan siya mapabukhad, no. So mo ni oh. Wala gyapon ni na wala na pa, pa nagbukhad oh. So mao man gani naguna og bulak, so mao pa ni nara didto katong gitudlo nako sa una. Ana, no. So nang bukhad na mga boss. So baga kay bulak mga boss oh. Puno kayo. So unta mga boss na mabinlan tani basking mga pulo, kahit sa pulo, no. Kay bata pa man ang durian. So di pa kailangan og daghan kayo kuan, no. Di pa kailangan og daghan kayo dal-on na bunga. Kay basig makalitan ang durian. Ah, basig mabughat ko sa kuan pa tao mabughat. So tama-tama lang ta na dalon po. Di pud ta gamay, no, na dili pud ta na mabinlan po mga lima ka buok kay Murag sayang pod. Papo mga pulo to kinse or twenty. Kahit sa no. Ah, dili pa jud ni siya makayag twenty kay di pa jud kay siya dakog punuan no. Pansin ninyo di pa kay dakog punuan no. So mga pulo pa sa pulo. Pulo sa sanga, sa isa ka sanga, butan na to nga ay isa duha, pwede na. Eh gagmay pag mga sanga di pa jud kay dagkog sanga. Oh. So kani, pwede na ni siya modala og basi mga upat, upat unom. <clears throat> Kani mga gagmay, ah pwede na siya isa duha. Ya kani, butan na to na mag mabinla ni siya kani mga bulak no. Mabinla ni siya og kuan mga upat. So inigdako na bugat na siya no. So atong buhaton na na banting ta. Ikot ta dire. Tapos ikot ta dire sa babaw. Ikot ta dire oh. Dire. Dire na sanga. Pwede pod magtukod ta dire og kahoy. O tukuran tog kahoy para dili malaksi no. Para dili sayang ang sanga basig malaksi tungod sa kabugat sa durian. So tanaw na tong uban na bulak no. Adto ta diri sa kuan. Ah, pakita tong tong ransilyo no. Tong aransilyo na durian. Durian ta. <clears throat> Kaya naan lang mga tanom diri mga boss. Oh. Oh. Kakao. Kanay lubi. Ah, mga boss, kanay lubi. Kanay lubi. Diri tagi mga boss, pakita na ko sa inyo ha. Ah, katong mga aransilyo, di aransilyo. Napoy avocado diri oh. Mugangan oh, na avocado. So nagtanom po siya avocado no, kani avocado ni siya. Oh. Kana. So nindot mo na avocado no. Ay kuan pa na demand po na sa market no. Oh, okay po na siya. Ay durian diri. Oh, dako na. Dako na mga boss. Ah, mapansin niyo mga boss, ah, tabunan siya og kuan no. Tabunan siya og lubi. Tapos sa tapad na ay kakao. Na mga kakao. Pero okay na siya mga boss ha. At least na dili jud siya mahungan no. So kato mga sanga dire, yung mga sanga ah, na dire nagbuta na padulong dire sa kakao, magmudikit ah, katong kakao na nag-ana na sanga para sa ni. Para sa ni mga boss oh. Oh, padulong ni siya sa una dire no sa sa durian no. Pero giputol na siya kay para dili mahaungan ng durian. So ana lang mga boss, kung mudako ni siya mga boss, ah di ata regards na nato ng mga ano, mga dagko na punuan para mao ni atong palusuton ang durian. Adto ta dito sa ano, sa Ransilyo ta no. Arancilio. Ay durian mga boss.
Oo. Paano no? Sumok-sumok ni ang durian diri no. Ah, gipang sumok sa tunga sa ah, lubi ug kakao. <clears throat> Ato mga boss oh. Ato mga boss, pwede na to modala kanang duriana mga boss. Ah, pwede na na modala og mga mga twenty to thirty no. Ka bunga kay kaya na na sa punuan ug sa sanga. Kay dako na siya sanga, dako na pud siya og punuan. Ayan, puyat na mga boss, puyat. Kana baga kay nagbulak. Ato na to ha. <clears throat> Ah, mga boss oh. Oh, baga kay bulak mga boss. Yan, baga kay na padulong na ito sa tumoy mga boss. Sa tumoy na puros naman na bulak dito no. So puyat na mga boss, puyat variety. So dirita sa Arancillo no. Wala pa nagbukad ang Arancillo mga boss. So iwit siya nagbukad no. Oh. Wala pa. Mo na yung punuan sa Arancillo dako na. Itong gi-vlog na ko sa inyo ah. So sayang kayo kung putlo na to no. Eh dako na. Ah, bali mahimo na siya ang konsumo na to. Konsumo na siya. Ah, ang puyat mo ay baligya no. So wala pa dahil mga boss, oh, wala pa. Ah. Wala pa nagbukad oh. So kato lang mga boss atong share na video sa inyo karon no. Unta na na-inspire mo sa atong vlog no. So kung bago lang ka sa atong YouTube channel mga boss, ah, paki-like ug subscribe mga boss. Salamat.